Samantala, yung mga magsasaka naman at mangingisda, pinaghahanda na po ng Department of Agriculture dahil sa epekto pa rin ng bagyong Isang. May detalye, Radyoman Mike Goyagoy. Mike.
R M N Live Report.
Pinaghahanda na ng Department of Agriculture ang mga magsasaka at mangingisda sa posibleng magiging epekto ng bagyong Isang. Ayon kasi sa PAGASA, magdadala ang bagyo ng malakas na pag-uulan sa ilang bahagi ng Luzon at Western Visayas. Nagpaalala ang ahensya sa mga magsasaka na maagap ng anihin ang kanilang mga pananim at ilagay sa ligtas na lugar ang mga binhi at iba pang mga gamit pang agrikultura. Dapat na rin ilipat ang mga makinarya at kagamitan sa mas mataas na lugar at tiyakin din na may sapat na pagkain at tubig para sa mga alagang hayop. Pinaalalahanan din ng mga mangingisda na sumunod sa mga abiso ng ilang lokal na pamahalaan hinggil sa kondisyon ng dagat. Inatasan din ng D A ang mga field offices nito manatiling nakabantay at magbigay ng regular update. Maaari naman makipag-ugnayan ng publiko sa mga tanggapan ng D A para naman sa karagdagang impormasyon. Kasama sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man, Mike Goyagoy Tatak, R M N.